Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
Hello, Natasan! So, welcome dito sa Pamalyuan Beach Resort na matatagpuan sa Tubigon, Ferrol, Romblon. Dito ay napakaganda, napakalawak. So, pwede kayong magtumakbo, pwede <laughs> kayong mag-camping, so pwede kayong mag-overnight dito. Pwede nyong ayain ang buong pamilya, ang buong kamag-anakan nyo dahil napakalawak itong Pamalyuan Beach Resort. So, ipapakita ko sa inyo yung Pamalyuan Beach Resort. Ito yung papasok dito sa Pamalyuan Beach Resort. Ayan. Tapos ito, napakalawak dito. Ayan. So, pwede kayo ditong mag-camping, mag-overnight, kung ano-ano pa, tumambling, <laughs> tumambling. So, napakalawak na to. Pwedeng maglaro, volleyball, basketball, basketball, so volleyball, badminton, mga ganon. Napakaganda dito, napaka-relaxing ang lugar na ito. Wow, relaxing. Yan. Ayan o. Hanggang doon pa yon sa dulo. Napakalawak. Tapos may mga cottage. Doon doon may mga cottage. Tapos yan, beach.
Kadakilaan mo, kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Minsan pa. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang Mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
So, ato, andito na tayo sa pool kung saan naliligo yung aking tiyahin, yung aking mother at saka si Auntie Dayan at matatanaw naman dyan yung dagat. Pwede din kayo maligo sa dagat. Ayan, pagkagaling sa pool, diretso sa dagat. O diba, enjoy na enjoy kayo dito sa Pamalyuan Beach Resort na matatagpuan sa Tubigon, Ferrol, Romblon. Ayan, napakaganda dito. Talagang relaxing yung view. Tapos, ayan, napakaganda yung santan dito. Kakaiba yung santan nila dito. Ayan na nga, ay humingi kami ni dito ng santan para pantanim. Ayan, so kakaiba tong santan na to. Ayan, nag-enjoy talaga sila sa paglangoy dito sa swimming pool. At dito naman ay makikita yung pwede nyo pagtambayan, magandang upuan, tapos tanaw-tanaw sa beach. Ayan, tanaw-tanaw sa mga tanawin, kung ano-ano makikita nyo dito na napakaganda yung mga view. Ayan, tapos ito naman yung cottage. Ayan, nandito kami.
Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
Ito ay isang challenge! Challenge na pabilisan sa paglangoy. Kung sino ang unang makakarating dito ay panalo. At may tumataginting na one hundred pesos. Okay. Ready? <laughs> Ready? One, two, three, go! Pabilisan! <laughs>
Si Auntie Dayan. Si Auntie Dayan. Okay, and the winner is Auntie Dayan! Congratulations!
Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Minsan pa. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.